Hello, hindi ko nakuha yung aking license kahapon doon sa LTO at mayroon daw akong violation. Nandito ako ngayon sa Parañaque City Hall. Ang babayaran natin ay 1,000. Tapos bukod pa doon sa LTO na 585 at saka 600. Kaya gumastos tayo ng halos sa 2,000 rin. Bali kasama pamasahe kasi hindi na tayo pwede mag-drive at yung ating license ay expire na. Kaya nag-commute tayo. Umalis ako ng bahay ay alas 5 ng madaling araw. Halos kararating ko lang ngayon dito sa Parañaque. Tapos babalik uli ako ng LTO para mag-renew at may seminar daw. May ganun talaga eh. Kailangan sumunod tayo sa batas para umayos yung buhay natin. Kaya pag nahuli, huwag nang pabayaan at huwag magpahuli. Pero pag mahuli man, bayaran ka agad para hindi hassle. Next video tayo. Salamat!